Limang benepisyo ng pagiging NOVADECI member. Bago natin simulan, ano nga ba ang NOVADECI? Ang Novaliches Development Cooperative o mas kilala sa tawag na NOVADECI ay isang kooperatiba na itinatag noong 1976. Ito ay registered sa Cooperative Development Authority. Ang layunin nito ay mapabuti ang kalidad ng pamumuhay ng mga kasapi nito at ng lipunan sa pamamagitan ng pagbibigay ng serbisyong pinansyal at panglipunan. Ngayon, balikan natin. Ano nga ba ang benepisyo kung ikaw ay isang NOVADECI member? Una, mayroon kang loan privileges mula sa kooperatiba na may 5 to 10% annual interest depende sa iyong pangangailangan tulad ng regular loan, educational loan, business loan, collateralized loan, at iba pa. Pangalawa, social protection benefit tulad ng NHCP, NMSB, at CAC. Ang NHCP o NOVADECI Healthcare Program ay isang programang nagkakaloob ng kalingang pangkalusugan. Ito ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng konsultasyon at mayroon ding hospitalization reimbursement para sa kasapi at sa kanyang mga dependent. Ang NMSB naman o NOVADECI Member Social Benefit ay nagbibigay tulong sa mga kasapi sa panahong nawala ng mahal sa buhay, pagkakaroon ng malubhang sakit, kapansanan, katandaan at pagpanaw. Ang CAC naman o Co-op Assurance Center ay ang programa ng NOVADECI para mabigyan ng karagdagang social protection ng ating mga kasapi na nagkakaloob ng abot-kayang insurance premium para sa kasapi at sa mga ari-arian din niya. Pangatlo, tax-free investment opportunities. Mayroong deposit products tulad ng regular savings, time deposit, pabahay savings, educational savings at iba pa na may 0.70% hanggang 5% interest rate depende sa klase ng savings deposit, halaga at term na inyong napili. Muli, ang lahat ng ito ay tax-free. Pang-apat, share protection benefit. Ang benepisyong ito naman ay pinagkakaloob ng NOVADECI upang mabigyang proteksyon ang share capital ng mga kasapi. Ganon din ang kooperatiba sa panahon ng pagpanaw ng kasapi na hindi higit sa 300,000. Ang pagkakaloob ng benepisyo ay depende sa tagal ng pagiging member sa NOVADECI. Panglima, interest on capital and patronage refund. Dahil ikaw ay kasapi ng NOVADECI at ikaw ay isang co-owner, ang iyong share capital ay mayroong taunang dividendo o yearly dividend distribution, kung saan ang kita o income ay pinaghahati-hatian ng bawat miyembro ng NOVADECI.
Ito ang ilan sa mga pangunahing benefits and privileges ng pagiging member ng NOVADECI. Kaya naman, kung ikaw ay interesadong maging co-owner, ay maaaring magtungo lamang sa alinmang sangay o tanggapan ng NOVADECI na malapit sa iyong lugar. O di kaya ay tumawag sa 7576 Co-op Local 210. At para naman maging updated sa mga current events at mga announcements ay huwag kalimutang i-follow ang aming mga social media accounts tulad ng Facebook, YouTube, at TikTok. At dahil sa NOVADECI, ang bawat piso na iyong pinaghirapan ay para sa iyong pamilya at kinabukasan.